Okay lang yun yung excess, ma'am, kasi lilihain niyo naman yan.
Eh, Pogs, oh. Pogs.
Yan. So, don't worry po kung hindi pa po ganun
California gold. Found the light in me that I couldn't hide.
flat yung pagkakalagay niyo sa paste. Kasi lilihain naman po yan ng 1,000 grit sandpaper para maging smooth.
Ito yung gawa ko, oh. Tapos na. Tapos na, oh. Maraming gumagawa dun, oh. Okay.
Open and later on dito po sa front, i-discuss po namin kung ano po yung gagawin natin sa ating unang finish po, which is finish and finish using cement gray o decorator paste smooth cement gray. Sige po, prepare po muna tayo.
Ang number mo? May number yun.
Yung
Yan. Sige po, yung mga front. So sa ating tables po, ang nakaprepare po dyan is decorator paste, White board with deco primer and first coat po ng decorator paste natin. So kanina nag-discuss po si Sir Rafael ng decorator powder. So pwede po kayo lumapit para ma-feel nyo po yung sa space. Hindi po natin siya uubusin or pupulbutin po. Okay? Yan. After natin lihain, punasan lang po natin. Kasi yung pag maalikabok po, may chance po hindi kumapit yung ating second coat. Kasi yung base natin, naka-open na yan. Yung base po natin is ganito po yung texture niya. Okay po, once na binili niyo po ito and 3 weeks po yung order niyo, halo na po yung ating colorant. So ready to use na po ito sa site. Okay? Yes, side ko, okay kuya. Pansin niyo po, sa pag-apply po natin, dapat po random application po siya. Pansin niyo po, medyo wavy po siya mag-apply. So, ang technique po dito, para mas makita niyo po yung haspe, nakikita niyo po yung two-tone na kulay, may dark and light colors. Dapat po medyo madiin yung pag-trowel po natin. Pero, huwag po natin susunugin. Kasi may mga chance po na sobrang diin naman, nagkakaroon na po ng dark. So, kailangan lang po natin ng diin para lang po magkaroon po ng marks yung ating decorender paste. So, yung haspe, mapalabas po natin. Bilis na po double time. Yan. So, pansin nyo, here, magliliha po tayo using 1,000 grit sandpaper. Bakit 1,000 na po? Mas pino na. Para matanggal lang po yung excess and smooth po yung ating face before tayo mag-sealer. Okay? So, pag sa sealer naman po, after 3 days po tayo mag-sealer. Para mas madali niyo pong mahagod.
Pogs na. <laughs>
Hindi po siya naka-flat.
So at least 45 degree slant. Yeah, mas madadalian po kayong hagurin yung ating decorator base. Yan, yung mga gusto po mag-face mask, just raise your hand.
May apply na po.
Lalapit po kami sa inyo at magbibigay po ng face mask. Kung saan po tayo mayroong mga showrooms. So later on po, pwede po namin i-cater yung mga questions. Yan. Kung may mga questions regarding sa pag-apply, just raise your hand po para lapitan po kayo ng mga instructor po natin.
Ang ano natin, ang gawa. Ito. Okay na raw. Okay na po, so. Sa'yo, tapos na. Ngayon, okay na rin. Okay.
Yan. So pansin niyo po, kapag medyo natutuyo na yung ating face, tapos hinagod pa po natin, nadidisturb po siya. Mas medyo hindi po ganyan nagiging magandang result po, no? Pag ganyan, ma'am, ano mo na lang, isang ganun mo na lang, ma'am. Tapos, okay niyo po, ah. Kasi kapag medyo manipis po, hindi po masyadong emboss yung stencil or yung design. Okay. So, mga around mga 10 to 20 po na sumama din po yung face. So, dahan-dahan lang po tayo. Yan. So, ganun lang po kadali. Kung gusto niyo po gamitin itong stencil, at place po namin dito in front para magamit niyo po and share-share na lang din po tayo. Yan. So, para na po sa mga table. Opo. Sa ating sir, dalawa po, dito po. Pwede po by spray, pwede po by brush and roller. Yan, so proceed na po tayo sa ating table. Ang i-apply naman po natin lastly is yung ating stucco.
Flooring.
Okay, so para tapusin natin yung finish natin.
Yung flooring ng CR.
And yung mga tapos na po, kung okay lang po, pakisuyo sa inyo, nailagay po natin Sa drying area, yung ating boards, nasa taas po ng ating tables. Yun na ma'am, huwag niyo na po i-ano. Yan, pansin niyo ito na po yung kulang niyo, tsaka dito, and dito part. Yan, para at least. Yan.